Anong pangalan mo? Anong pangalan mo daw? Tinalata. Tinalata. Kumain ka na? Hindi. Bakit? Bakit hindi ka kumakain? Bakit hindi ka kumakain? Wow, model ka? Yes. Yes. Kumain ka na? Wala ng ulam. Wala ng ulam. Wala ng ulam. Eh, naligo ka na. Naligo ka na? Hindi. Bakit? Bakit hindi ka naligo? Wala nang tulod din. Wala nang tulod din. <laughs> Nasaan na iyong paparake? Um, panda. Anong ginagawa sa panda? nabila yun. At dito, bulag. So, Saan nasan si Mama Jenny? Nila ba? Ay, kaninong damit ang nilalabhan? si Bunag. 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 Maganda ka ba? Hindi. Maganda ka. Hindi. Maganda. Hindi. Tina, Tina. Bakit, Tina. Tina, Tina. Bakit, bakit. Change. Ay, sino si... Sino, sino nang nangurit nang sa iyo? Ha? sino Sino nangurit sa iyo? Ha? Sino nagkurot sa iyo? Ninang. O, ninang. Sino ka nag-aaway sa iyo? Dito. Ano pangalan? Eh Sino pangat? Eh Yun. Sino? Yo. Sino parnit? Yun. <laughs> ano?